Okay, ako diay ang kinamagulangan, no? Pero dili sa sure kay ikaw mo kuno yung kinamagulangan, ingon nila. <laughs> No, ako ang kinamagulangan namo, so siya ikatulo. Oh, pero kinsa jud kinamagulangan natong duwa? <laughs> Ah, so, ah, kami lumulupyo gyud sa Barrio Lamdas, no? Ang among pamilya mao ni among mama, no? Akong manghod, no? O sa na ako nga manghod. Day, hi. <laughs> Okay. Naabot kami diri sa Barangay Inapoy for the first time, no, para mo mo kuan sa inyo ha mga pagtugo, pagtugot kay saon nga mag mag-usa naman jud kuno ni sila, no. So, mga dagko naman po ni sila. <laughs> Di ba? Na sa mga desisyon basta ang kinabuhi. So, ato lamang suportahan, no. Ana ra gyud. Ako na ngalan, di mo mangutana sa ngalan. <laughs> Okay. Uh, mangutana gyud. Ah, first name na ako Melissa. No, Melissa. So, ah, uh, nako sa poblasyon usahay magpuyo, usahay ko sa Lamdas magatuan ko sa ilang kamama. So, dili mo mangutana sa ngalan pa gyud basta Melissa akong first name. Oh. Kinsa nag-follow na ko sa Facebook, go mabinay ako Facebook account. Ano follower? Alright. So, ah uh, dako kay mi pasalamat nga naabot mi diri sa ilang Norly, no? Day, okay na to, Day? Oh, Day Elmer akong manghod, no, sa ilang pagplano, sa ilahang pagbutang sa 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 may Tagalog tahimik. <laughs> Ha?
Kaning
<laughs> Oh, pagbutang ba sa kuan ba kanang kita na kita mga sulundon matag usa, di ba sulundon ginato na nga mo ta sa natin mga kapikas sa atong kinabuhi, di ba? So, kami isip pamilya, no? Agi pagsuporta na gid among full support gyud niya, di ba? Kay ato binang igsuon gyud ako, di ako ni suportahan gyud. So, daghan kayong salamat inyong tanan sa pag-ari karon. Nalipay jud kay daghan mo, no? Nya naka-smile po, wala ra magalagot nako. <laughs>
Kay kay gwapa.
Mao ra to, daghan kayong salamat sa tanan. Oh, welcome all. <laughs>